Hello mga palangga, welcome to Davao and welcome back to my YouTube channel, H&W Cooking Ideas. Pero ngayon mga palangga, hindi po tayo magluluto, kundi pupuntahan po natin yung bagsakan ng mga iba't ibang klase ng tuyo at saka isda na galing po sa Gensan. At syempre, wag na po nating palalagpasin mga palangga ang prutasan ng Bansalan Davao del Sur. Ito ay, let's go! Hello everyone! Welcome and welcome back po dito sa ating H&W Cooking Ideas. At dahil nandito pa rin po kami sa Bansalan Davao del Sur, ay susulitin na po natin guys ang paggagala. Actually, hindi po ito paggagala dahil pupunta pa tayo sa isang palengke na kung saan nandun po natin matatagpuan ang iba't ibang klase ng tuyo, isda na galing po sa Gensan, no? Eh, kaya excited ako na mapuntahan to guys dahil mura lang daw dito. <laughs> Try natin dahil ngayon lang po ako makakapunta sa palengkeng ito. So kung napapansin nyo guys, ay wala pong ka-traffic-traffic dito po sa kanilang kalsada. Kaya dire-diretso po yung ating pag motor ride papuntang palengke. At nag-e-enjoy din po kami mga palangga dahil na napakasarap po sa pakiramdam yung langhapin yung mahalimuyak na hangin at hindi po puro usok. At sa ilang sandali na lang po ay dumarating na po tayo dito sa palengke. So ito po yung palengke ng Bansalan Davao del Sur. So dahil bukod dito yung palengke na yon ay maglalakad lang po tayo ng kaunti lang mga palangga, mga 5 minutes lang. Tararan! Nandito na tayo. At ayun po yung bumubungad sa amin mga palangga, ang paborito kong puto maya, suman malagkit, putong bigas, at kung iba't ibang mga kakanin na kung saan ay namimiss ko dito sa Bansalan Davao del Sur. At dahil dyan mga palangga, din hindi ako makakapili. Ang sinisigurado ko lang na gusto kong kainin ay yung ating puto maya na talaga namang namimiss ko dahil ito yung favorite namin mula nung mga bata pa kami sa umaga. Yun po yung lagi naming kinakain, no? Puto maya with chocolate or coffee with milk. So, ayun.
Oh, anim. Ikaw?
At ayun mga palangga, dahil tapos na tayong bumili ng kakanin, ngayon naman ay papasok tayo dito kung saan makikita natin ang kahon-kahon na iba't ibang klase ng mga tuyo. Merong mga malalaki at meron ding maliliit. So ito mga palangga, ito yung tinatawag na pinikas, yung mga malalaking tuyo. So ito po yung mga favorite ko mga palangga. Ito, ayan, yan tuyo na yan, yung pinikas na yung puti, yung gustong gusto ko yan guys dahil malinamnam siya, masarap siya, lalo na ihahalo natin sa gulay, lalo na kung munggo.
So dito naman mga palangga, makikita po natin yung iba't ibang dilis na tuyo. Meron din pong, anong tawag dyan? Meron din pong hipon na tuyo. So sako-sako po guys, no? So dito ay mag-iisip ka talaga kung ano ba talaga yung gusto mong bibilhin <laughs> dahil gustong-gusto mo naman ang lahat ng tuyong to. At ito yung gusto ko guys, yung tinatawag na salmonete. Yung salmonete guys, ito yung isdang bato kung tatawagin, na napakasarap ng tuyo na to. So yun po yung ating bibilhin. Dahil dito medyo mura lang guys, no, kumpara sa loob ng palengke yung bibilhin. So dito kasi ay bulto-bulto, kung baga ay sako-sako na binabagsak dito galing sa Gensan. So makakatipid ka kung dito ka mamimili. Sa dami ng iba't ibang klase ng tuyo mga palangga ay talaga bang nakakatakam at gustong gusto kong bibilhin lahat mga palangga. Kung meron lang talaga akong pera ay bibili po talaga ako ng sa lahat ng klase ng mga tuyo. Kahit isa-isang kilo lang langga, no, para matikman ko lahat ng klase ng tuyo. So, that's it. <laughs> So, dito naman mga palangga ay gagala tayo, no? Pero hindi talaga mawawala sa paningin ko ito, mga tuyo na to, dahil gustong gusto ko to at favorite ko to, no? Kaya lang mga palangga, pag nandito po kayo sa Bansalan, no, hinay-hinay lang po kayo mga palangga sa tuyo, no? Kahit masarap yan, ay ang lahat ng sobra ay nakakasama. So dito naman tayo mga palangga, dadako naman po tayo sa palaisdaan. So ayun, umuulan pa nga, no? So ayan, sumusugod talaga si Inday upang makikita ang iba't ibang klase ng mga isda. Ito yun mga palangga, no? Merong tulingan at ano pa tong iba? So hindi, galunggong. So yun lang po yung alam kong isda. At saka meron tayong flying fish. Ayun. At ano ba yung tinatawag dyan? Yung mga malalaki, tulingan, yellowfin, ganon. So ang dami. Hindi ka rin halos makapili dahil ang dami talagang klase ng isda mga palangga.
Shout out daw si Kuya. Anong bibili mo? Ay, meron pa rin, no?
180 ra ma'am, karaw yellow pin ma'am. 120 tulingan ma'am. Pwede natin isda ma'am.
Sa daming iba't ibang klase ng isda mga palangga, talaga namang nabubusog na yung aking paningin, charot. <laughs> Pero dito guys, may nakikita talaga akong ito yung gustong gusto ko guys, yung guso. So ito yung favorite ko na lamang dagat na gustong gusto ko. So dahil dyan ay bibili ako mga palangga nito. Dahil bihira lang to eh. Dito lang to. Dito ko lang makikita to na ano, ang dami. Kasi doon sa isang palengke ay wala akong nakikita doon. Matagal na ako naghahanap na nito. So dito lang pala, ang dami.
Gataan.
Meron ding mga talaba at saka mga shell, no? Iba't ibang klase ng shell.
Ikaw, gata.
So, ang nakikita ko dito guys, alam mo to, yung sinisipsip. Ayan, ito.
Pilipit. Ay, hindi. Yan yung ano, no.
<laughs> Ito yung laging binibili ng papa ko guys, no? Kahit napakahirap nitong kainin.
Masarap yung gataan kaso anong halo mo sa gata?
Dahil ano pa to eh, pinuputulan pa ng nguso.
Pako.
Kasi pag sinisipsip mo talagang
Ikaw, bahala ka.
ganyan talaga, no, bago makuha yung laman. Kasi ang sarap kasi nito, yung sabaw niya is malinamnam. So, ang ilalagay lang nito guys, kailangan lang natin ng malunggay, sibuyas, at yun, talagang mabubusog ka talaga.
Oh, sarap naman yan.
So, ayan guys, so nakakamangha talagang pumunta dito. Ang dami-dami, iba't ibang shell, at saka guso.
Ulit-ulit naman to. 100 nga. Mamaya ulit, tatanong niya ulit. Ah. Isang kilo lang.
Wow.
Kasi mas mabigyan yung
Alam mo kung anong kulang dito guys? Pera. <laughs> Pera lang talaga guys. Kasi hindi mo rin mabili lahat eh. Yung talagang gustong-gusto mo lang yung mabibili mo.
Oo. Yun.
Eto, ewan ko lang kung kakain yung mga anak ko dito dahil first time yata nila itong makakain. Natatakam din kasi ako dyan mga palangga kasi sa Olongapo, meron yan pero maliliit. Dito kasi malalaki sila. Yan, tulad malalaki. Kaya ayun, hindi ko na rin pinalagpas. Bumili na ako mga palangga ng 2 kilo. So yun mga palangga, natapos na tayong mamamalengke dito at nabili na rin natin yung gustong-gusto nating kainin ngayong araw na to. So let's go mga palangga, pupunta naman tayo sa fruit stand kung saan makikita natin ang iba't ibang mga prutas at naglalakihang watermelon at isa na rito ang durian na isa sa prutas na pinagmamalaki dito sa Davao. So hindi natin to palalagpasin mga palangga, bibili tayo kahit isa lang, no? Kasi nanganganib na yung ating budget. <laughs> Dahil ang tagal-tagal ko nang hindi nakakain ito guys, siguro mga 10 years na. So, kaya naman ay talagang ito yung pinupunta ko dito guys, yung durian. So, itong durian ito guys, ito yung durian na tinatawag na durian puyat. Isa sa napakasarap na durian dito sa Davao. So, ayan, nagpa-picture pa si Inday. Kala niya picture, video yan, Day. So, dito naman mga palangga ay meron pa tayong hinahanap, no? Hinahanap isang prutas na isa din sa gusto kong kakainin. Yun ay ang marang. Kaso lang mga palangga, mukhang hindi natin matatagpuan dito dahil wala talaga ako nakikitang marang kahit isa. At dahil dyan, ay hindi naman mapapalagpas itong manggang hilaw na to. Hindi siya hilaw guys, maniba. In-slice na mangga with bagoong. Sino nga bang hindi matatakam nito? At talagang naglalaway ako dito guys. Kaya naman bibili tayo kahit isa.
<laughs> Ay, grabe! Talagang pag wala kang pera, pupunta ka dito. Huwag ka na lang pumunta guys dahil magtutulo lang yung laway mo talaga, as in. At dahil dyan mga palangga, nakauwi na tayo sa bahay. At ngayon, sinusubukan ginangat-ngat ng aking asawa ang durian puyat kung kaya ba ng kanyang bagang. <laughs> Actually guys, so, gustong-gusto niya rin tong ano na to, prutas na to, itong durian. Dahil nga sa Olongapo guys, napakamahal, no? Isang peraso is nasa 300. Maliit lang yan. Tas hindi pa siya ganun kasarap yung lasa. Ito kasi, ang sarap nito kasi ito yung durian puyat. So, ayan, titikman na natin at bubuksan na natin mga langga yung ating durian. At ito ang bubungad talaga guys, napakalusog ng laman at ikaw ay matatakam talaga. At kung kami ay gustong-gusto ng kainin at lantakan ang durian na to, ang anak ko naman ay nangdidiri at nababahuan sa durian dahil hindi siya sanay nito at hindi talaga siya kumakain nito guys dahil sobrang nababahuan siya. So hindi mo naman din maano mga palangga dahil kung first time mo lang na amoy yung amoy ng durian ay talagang mababahuan ka talaga dahil sa sobrang tapang ng amoy nito. Pero pag nakakain ka na at nagugustuhan mo na yung lasa, ay magugustuhan mo na rin yung amoy ng durian at hahanap-hanapin na to ng iyong panglasa at ng iyong pang-amoy. Sinasigurado ko yan sa inyo guys, no? Dahil ang durian nito ay napakasarap talaga.
Alam mo naman, CJ, kala mo, gwapo ka. Malambot yan ba? Tinapay yan. Nasa ano lang.
Ah, ang baho.
Wow.
<laughs>
Baho.
Ang laki naman ito.
Baho.
Baho. Dali pa, kuha ka na isa.
Ew, baho. Maayoko ang baho.
O di wag ka po. Ano ko?
Amoy sabaw.
Ano sabong?
May sabaw. <laughs>
Ano daw? Amoy sabaw! <laughs> Ang layo naman. <laughs>
Oh. Hello.
Sarap naman. Masarap naman.
Ha? Masarap?
Sarap naman. Ito yung puyat. Masarap talaga pag puyat, no?
Nasa? Kalang. Kuha ka na, chip. Kuha ka dyan sa siniming.
Hi guys! Kain kami ng durian. Ito po. Ang sarap.
Mas masarap to kaysa nung sa isa, no?
Ah, sa...
Parang ano natin, no? Parang durian.
Parang durian nga.
Ang laki oh.
So that's it for today mga palangga. Thank you for watching. At kung naibigan mo ang video na to, huwag kalimutang pindutin ang ating notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng video na aking pong i-upload. So bye-bye! See you on my next vlog!